Lang kay wa man na topic. Suhi lang gihapon.
Unsay suhi?
Lubot ang nauna. Sige lang, i-explain ako. Magsugod sa ako ha kung unsa kadako siya. Kani iyaning ulo. Sa awa ko. Kani bukog sa iyang paa. So, ang timbang niya, tama ra, 677 grams, 1 pound na siya and 8 ounces. Unom na kabulan, no, 24 weeks. So, ang timbang sa inyong bata po, wala ra siya, dili ra siya dako. Tanawa ang graph, kani.
Tama ra, Dok.
Kaning, tama ra, tanawa lihok.
Ay,
Kaning yellow, mao ni inyong anak. Ang timbang ni sa inyong anak, kumbaga kung kani ang timbangan, wala ra siya ninaog, so dili ra siya gamay, dili siya malnourished, dili pud siya overweight kay wa man pud siya nilapas sa taas. So kani siya ang kani nga color, kung nipatong siya diha, meaning normal kaayo ang iyang timbang sa iyang edad. So okay ra ta ha, safe ra ta. Moingon sila dako imong tiyan, imuha na siyang kuan, stored fats, baby fats.
Bro, ara jud ko tiyan.
<laughs> Ang placenta na kung asa akong kamot mao na ato makita. So meaning naa siya sa ibabaw sa pusod. So ang inunlan na siya. Tapos naa po diha nato makita ang ulo ni baby. So pasabot suhi siya sa pagkakaron ha. Bridge no kana mata na sa inyong anak. Kana no kita ka sir?
Opo, Dok.
O tara ilihok. Kana iyaning mata. Kana oh. Imuhang simod liwat. Iyang lips mi oh. Kana lips ug ilong na siya. Klaro, mami?
Klaro, Dok.
So dili siya simba ko lang bungi ha. Kana oh. Kani ilong. No, kita ka sir?
Opo, Dok.
Yan simod imuhang simod, ma'am. Awara gud, ma'am. No simod.
Mao jud.
No? Tapos mata niya ni yang kamot sir oh 1 2 3 4 5.
Opo.
Ana ni unod ko.
Oo, ara oh. Ilong, simod, mata. Tara oh. Una na ang porma niya now. Tapos, kabalo naman ta sa sex, no?
Yes.
Opo, Dok.
Boy?
Oh.
So, tanawa akong kamot naa siya sa ubos, naa po dito ang lubot. So, pasabot, suhi siya, lubot ang nauna. Tara oh.
Wala pa'y chance na mo rotate na, Dok, no?
Ay, naa pa ni siya chance kay 6 months pa man. Yara iyang lubot, mami. Kita ka na akong kamot na sa imong puson. So, naa pod nato nakita ang lubot, naa pod nato nakita iyang pagkingting. Tara, sir.
Opo. <laughs>
Oh, klaro kaayo. So, breech, meaning sa breech, suhi, lubot ang nauna. Pero 6 months is kuan pa na siya, lihukan pa na siya, gyud di pa na siya for fix na mauna gyud na ang iyahang kuan. Kani iyahan ning lens, no? Kaning puti ang kanang mata na niya, iyahan ning ilong. So dili siya bungi kay wala man siya liki diha.
Makita dito, Dok, no?
Kana oh. So, kato iyang kasing-kasing. Kadungog?
Yes.
So, iyahan ning diaphragm, no? Tapos, iyahan ning atay, iyahan ning tiyan, no? Tapos, iyahan ning pantog. Pantog na niya. So, kanang itong tubig na. So, kani iyahan ning tubig. So, dili ra siya hubas, ha? Ang kalalumon sa tubig, para maingon nimo nga hubas, is less than 2 cm. So, imuha is 4.61 cm. So, tama ra ang kadaghanan sa iyang tubig. Tapos, iyahan ng kamot. Kumpleto ha, na siya duha ka kamot. Isa, and then isa. Tapos, na iyahang nawong. Dili siya buta, kay naa siya lens, clear, no? Mga congenital blindness, blurred na din na ang lens. So, kaning puti, bukog na siya. Tapos, naa diri iyahang gahayang siya, no? Spine. Tapos, liog niya ni. Kana, makita ninyo, iyahan ning ribs. <clears throat> Tapos, ang sipa pa niya is diri pa na siya magsipa-sipa. Kana, tuhod na niya. Isa ka tuhod, no? Ito ang tiil, oh. Naa pa na siya diha. Kita ka?
Yes po.
Tikod, lapa-lapa. Kana. Kita ka?
Opo, Dok.
Oh, isa ka tiil, and then isa ka tiil. Yeah, patinting. Okay? So, ang timbang tama ra. Tanan, buyag, buyag, buyag. Ato na lang hulaton.